Ayun po, panimula po ng araw ng ani po natin ngayon. Oh, yan. Bali tayo po ay hindi natin alam kung kabado o matutuwa. Kung may <laughs> matitira pa ba din sa aanihin. Yan, mga kasama po natin si Kapanganay. Magagapas po kami, tapos si Ethan. Si John Red, John Red, Emek, kahit malay.
Teka, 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 mamaya.
<laughs> Teka, teka. Teka lang mamaya. Yan, si Kapanganay po. John Red, Emek, kahit mali. Teka, teka laang.
Hi vlog, welcome to my guys.
Yun. Dali hala. Hindi pala alam kung anong nararamdaman. Kabado ay. May matitira pa kaya. <laughs> Bahala na, no? Ah, si Utoy, Utoy. Dali.
Tama yung dalawa, kalaban na naman.
Glenn, sino ba karating mo? Si Cookie. Ara, hindi ko kilala. Utoy, anong pangalan mo?
Jico.
Si Jay. Ah, nanay mo, Utoy. Babae, ano? Ha?
Abay, di ko naman ho.
Oo naman daw, at mo. Yun daw ka Jared, hindi malaman na.
Malaman kong tao.
<laughs> Hindi malaman kung tao. <laughs> Jablig ka.
Hindi nga rin malaman kung anong gusto eh.
Ah, ayun. Pwede daw may gusto, wag lang marami. Baka marami ang magustuhan mo ay. Yan po, dire-diretso lang po. Pamanding kayo medyo nalamlam ang panahon.
Ano sabi din yan, taga rin eh.
Ha?
Nag-aani nga. Oh, ay kahit nag-ani ay tusok.
<laughs>
Ano ay mura po ang palay.
Wala ano.
Sabi nga ay sablay.
Pasortehan lang talaga.
Ang sabi ay, oh, ay tusok.
Ah,
Ibig sabihin ng tusok ay laglag.
laglag na naman.
Laglag na naman sa palay.
Laglag na naman. Naya, diretso yung kabila. Oh.
Diretso tusok. Siya nga naman, paano?
Sino nga ba rin? Si Makmak.
Oy, ito.
Yun. Si Kuya Toto.
Maganda ang panahon na gumanda. Kung yan ay mananatili pang ulan ka, para na isang araw, ay baka ang palay lalo na bumaba.
Lalo nang bumaba, ano. 1450 daw. Sino nga ba kausap ko kanina? Si Tigo rin ba? 1450 ano?
1450, eh, mahal pa ang buo.
Siya nga.
Ang buo po ay 1650 na ay. Mahal pa ng dos sa isang kilo.
Mahal pa ng dos, ano.
Dati po nalulugi sa hina ng ani. Ngayon po, nalugi na sa hina ng ani, nalugi pa sa presyo. Kaya double lugi.
Lubo-lubi.
Oo. Dati ay nalugi po ang hina ng ani. Ngayon ay dalawang lugi. Lugi na sa ani, lugi pa sa presyo. Pero mukhang mataba, anong ito? Mabigat din na, ano? Mukhang mataba.
Tayo may lulugihin pa kahit pa paano.
Siya nga.
Sa bahay na loob na wala kang ginagawang ganito. Talagang mahirap. Hindi ang lugi ang mahirap.
Ganda raw, hinog. Dilaw na dilaw. Makakakuha ko kulamber, ano to, eh, para hindi na mamaya tatawid-tawid din. Pag may ano yan, ha? Limang habang 12.
Ayaw ko yan. Ayaw. Baka bayaw niya. Ayaw ko yan. Laka ng ngiti. Eh, ikaw, bayaw ko yan.
<laughs> Alin?
Yan.
<laughs> Ay, ano mo yun?
Bayaw din.
Ad, hindi. Bayaw sa pinagbayawan, no? Ay, baka, ang asawa ba niya magkapatid?
Asawa niya. Ay, kapatid niya, asawa ko. Asawa niya, kapatid ko.
O, ay di bayaw mo, ay di ano mo yun. Hindi man bayaw, ano? Hindi rin, ano nga bang tawag mo dapat sa iyo, Itan?
Hindi yan bilas.
Ang bilas ay dalawang babae ko yung ison.
Oo nga ay.
Pag dalawang paglalaki, bayaw.
Ay, di bayaw mo rin nga pala. Bayaw din nga ang tawag.
Hipag, hipang hipag.
Ay, babae. Hipag na lang daw itatawag sa iyo. Pahig ka, ha?
Ano yun? Yo, dalawa pa oh.
Araw ng gabi ko pa sumasapit. Kay malabanan mo na sarili mo, masabi ka na puro ka, puro ka.
Para magkikisulan.
Bayaw ko yan. Ayos na, isang biyahe na ito eh. Ayos ano.
Baka naman sabihin sa atin ay
Nahiwa ka? Ah. Sanay sa bakery ay. Ano to eh?
Dati magtitinapay niya, nag-aani ng palay.
Ay, di ayos nga. Saludo. Ay, magtitinapay dati eh. Yan, dito na po tinatambak. Arin na po ang aming naagapas. So, yan. Narito na po kami sa malaking pinitak. Doon po ang diretso. Magaling ang ano ninyo, Luton.
Ano, ganda ka sa kuryo.
Ha?
Maganda.
Ano ba pala yun?
Inumping.
Jinta. Sa Jinta.
Ayun ba?
Yun, sa Jinta ba yun?
Oo, inumping.
Oo.
Ay, ang ganda ng bunga. Bakit?
Oo. Arin na po. Ang tapang ni Kukoy ay.
Dinuto yan, maliit pa. Ari, oh. Napalaban na ano, to.
Yeah.
Dating magtitinapay, ngayon mag-ani. Ay. Lamas ang tinapay, ano.
Ah? Wala. Ay, meron.
Meron. Ayos din, Kuya Alvin.
Mauhay, mauhay.
Maganda ko pini ang ano nito.
Ayos man.
Yung 19.
Oo, mga minyo.
Oo. Oo, bahala. Titingnan pa.
Makuha ano?
Ano mga minyo?
Makuha, makuha.
Ha?
Makuha.
Makuha. Yung kay tatay ay.
Makuha.
Oo. Kaya lang, hindi ano mura nga. Mura.
Mm.
Gambi. Hindi, mga walang pahinga.
Ano ko ulit, naulan.
Ulan.
Arda po yung amin na impok.
Di ba natatanggap ng panahon ay hindi
Naulan po naman. May gipot hapon na umulan. Oh. Istro ba ang kailangan ko, Alvin?
Meron din.
Meron. Bigla po nabago ay. May low pressure ata. Ha? Kaya bilis mabago ng panahon, ano?
Yan, meron din ako. Maganda isla.
O, din itali mo. Ya, iyo, ang buli, akin na rehistro. Ano, ayos na diyan. Magkakaigin na diyan. Ari po, ang natira yung isang pinitak. Saka kaunti po doon. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, kampoy pauwi na sana. Inain naman biglang naambon. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.